For today's video, eto, tutubusin na natin yung isa sa mga nakasangla nating alahas. So, bali ito, ang balance na lang niya is 4,000 pesos. Actually, mga nasa 10,000 to. So, nakapagbigay na ako last time nakapagbawas na ako ng 6,000. So, may 4,000 pa tayong balance. So, for today's video, tara samahan niyo ako at tutubusin na natin yan. So, habang may budget-budget tayo, habang may konting budget pa tayo, eh, tubusin na natin para kung sakaling mangailangan tayo in the future, eh, meron tayong isasangla. Suklay. On the way na tayo sa pawn shop kung saan tayo nagsangla ng ating singsing. Sa totoo lang, napakalaking bagay rin talaga na meron kang singsing, may mga alahas ka. Kasi kapag nagigipit ka, eh, meron kang pang suporta. Kumbaga, malaking tulong talaga yung singsing kapag may mga plano kang bilhin, kapag nagigipit ka. Malaking bagay talaga yon. Kaya kung mabibigyan ako ng pagkakataon, mag-i-invest pa rin ako ng mga ginto, para kahit papaano, parang yun na yung savings ko. Kasi ang ginto, habang tumatagal, lalong tumataas yung value niya. At talaga namang good investment din talaga. I can say na good investment. Nakakapanghinayang lang yung time na, alam mo yun, yung sinangla ko yung mga alahas ko last December. So, hindi ko na siya natubos, kaya nakakalungkot dahil naremata na siya. Ang dami pa naman nun. Tapos biglang taas naman yung rate ng ginto ngayon. Kaya nakakapanghinayang din actually. Pero past is past, nangyari na. Let's move on. <clears throat> Isipin na lang natin na malay natin in the future, eh, makabili ulit naman tayo ng panibago. Yun nga lang, sa mataas na presyo na. Eto na, natubos na natin yung singsing. Ayan. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi I guess bawal silang videohan at without permission, of course. At nakakahiya rin naman mag-ask ng permission. But anyways, eto na yung ating singsing na nasangla natin ng 10,000 pesos. Actually, may pangalan siya sa loob. My real name and my birthday. So, legit na legit na talagang sa akin to. So, Nakakatuwa naman, nasangla natin siya ng parang 10,700 yung appraisal value niya. Pero 10,000 pesos ko lang siya sinangla. O, diba? Social. Pero alam niyo, nabili ko lang to ng siguro mga, if I'm not mistaken, mga nasa 5,000 pesos. Pero kita niyo naman, nasangla na natin ng halos doble or doble na talaga nung presyo niya ng pagkakabili ko. To think na sangla lang siya, hindi siya benta. Ito na lang yung mga ilan sa mga alahas ko na natira. Yung mga nabili ko sa ibang bansa, ito na lang talaga. Nakakalungkot man dahil nga, ayun, unti-unti ngang yung mga mabibigat pa naman yung na isangla ko. Anyways, that's life. Wala naman tayong magagawa dyan. Na magkano sa tokneneng?
Ano yan? 30. Alam mo,
Yan. Yan. Laupog lang yung gusto kong ganun. After natin kumain ng mga medyo bawal-bawal, so ito yung pambawi natin. So magbubuko tayo.
Basta doon lang kayo sa tapat ng gate.
Thank you.
So, refreshing.
56 na kasi siya, 55.
Ay, wala naman tayo masyadong agenda ngayong araw na to. So, natubos na natin yung singsing. What we're gonna do next? Uuwi na tayo sa bahay. Oh, yeah. Ay, may kasalubong. Ayan. Saka parang gusto kong kumain ng saging or bumili ng saging kasi yung kinain natin, medyo bawal-bawal din talaga. <clears throat> Dito sa part na to, ang tawag kasi dito Belvedere. Dito ang daming kainan. Talagang kung talagang malakas ka sa kainan, eh, ayan tulad ng anong yun, ang dami rin niyang tinitinda. Kung ay kayo mahilig sa food trip, eh, bagay na bagay sa itong lugar na to. Siguro ilan ang subdivision dito? Parang 3, 4, mga ganun. Basta ang dami. Iba-ibang pangalan ng subdivision. Gusto bumili ng kahit saging. Bali, apat na <coughs> malaking tokneneng o kwek-kwek yung nakain ko ngayon. Plus, isang lumpiang Shanghai. Kaya talagang medyo ano tayo, bloated. At masasabi ko talaga na bawal ang ating kinain ngayon. Meron din dito mga McDo, meron din Jollibee, malapit din sa mga gasoline station. Kaya very accessible talaga itong lugar namin. Marami ka talagang, hindi ka magugutom kung meron kang pera. Let's go sa go! Yarn! Let's go!
<coughs> Nabusog na naman ang person. Tapos dito sa amin, may kampo. Ayan o, yung parang kampo ng mga sundalo. Ibig sabihin, yun, kampo ng mga sundalo. Ayan. Parang military base dito sa lugar namin. <clears throat> Honestly, dito sa amin, masasabi kong talagang okay manirahan kasi nga tahimik, walang masyadong gulo. Dito sa amin may mga palayan, bukirin, kaya may mga pagkakataon na mura din yung mga gulay kasi nga dito tinatanim sa lugar namin tulad ng upo, ampalaya, sili, kamatis, ano pa ba? <coughs> Talong. Marami talagang mga gulay na tinatanim dito sa lugar namin kaya kahit papaano pag araw ng anihan na, panahon ng anihan, eh mura talaga sila. Ito yung sinasabi ko sa inyo na subdivision, Sunrise. Actually, meron akong isang unit dyan na hindi pa naman bayad. Hinuhulugan pa naman. Hindi naman ganun kalakihan yung mga unit dito. Pero kahit papano, okay naman. Ayos din for sa isang buong pamilya. More on sarado yung mga tindahan dito. Ayun. Hanap ako ng murang bilihan. Dito parang mura saging eh. Ayan. Dito tayo bibili. Ay, sarado pa.
Iyaya ko nga si Jason sumabay na bukas.
Meron din bagong tinapay. Mga bago tinapay nila. Bagong tinapay ko sa bahay.
Yuri! Yuri, huwag ka magja-jump-jump. Kita bagong taon na.
Ito na lang siguro.
Tanungin ko muna yung dalawa kung gusto nila.
Oo.
Kuya, sa baba po.
Asan? Ito. Ay, go.
Ba yan?
31.
31?
1.
Ayan, makakakain nyo ng aso.
31 po.
Yun.
Ilang piso, kuya?
Piso. 5 pesos.
Ganun din naman, kuya.
<laughs> Thank you. Sige po. 31 pesos. Ayun, may saging doon.
Eh. Pero siya eh.
Ito, hindi mo na ano to.
Paano balot-balot?
Kano ba rito?
Paano balot-balot? Tatlo-tatlo?
Sila.
Ayan, bumili na ako ng saging. Dalawang saging. Isang saba, isang tundan ata yun o lakatan. Hindi ako sure sa saging na yun. Pero yun yung usual na binibili namin or kinakain namin. Ayan, ito yung mga itsura ng mga bahay dito. Sabi ko nga po, hindi siya ganun kalakihan. Sakto lang talaga yung mga ano dito. Pero okay naman. Carry naman siya. Dito naman sa subdivision na to, marami rin talagang bilihan ng <coughs> mga yun nga, kung sa mga parang meron dito maliit na talipapa kung tawagin. Kaya hindi mo na rin kailangan lumabas ng, kumbaga, ng palengke, ng malayong lugar, para makabili ng mga pangangailangan mo. Dito lang malapit sa amin, eh, marami ka nang mabibilhan. Ngayon, madalas, medyo makulimlim, laging umaambon, umuulan. Kasi nga, season ng tag-ulan ngayon. Pero alam nyo, like, parang last year, parang hindi naman ganun kabongga yung, hindi mo naramdaman masyado yung presensya ng ulan last year ng June. June ng last year.
Pero ngayon, ramdam mo, parang halos sa araw-araw umuulan, especially sa gabi, mas malakas. Akala ko nga walang pasok ngayon kasi kagabi, ang lakas ng ulan. Super lakas. Though tumila rin naman siya, siguro umabot lang siya ng mga isang oras or kalahating oras na malakas. Then tumila, hindi naman totally tumila, humina lang. Hanggang sa naging ambon-ambon na siya. Hindi rin ako mahilig maggala, sa totoo lang. Parang kapag mga ganitong ano, mas gusto ko nasa bahay lang din. Feeling ko kasi wala namang masyadong ganap. Kumbaga, ay, itong aso. Usually talaga kapag mga ganito, hindi ako mahilig gumala. Yung ang gala ko lang talaga mismo is kapag syempre related sa pagba-vlog, related sa career natin or sa trabaho natin. So, doon lang talaga ako nagagala. Pero the rest, kapag mga ganitong mga normal days, nasa bahay lang talaga ako. Ito na yung mga napamili natin. Ay, buko, saging. Ay, oo nga pala, yelo.